Ayan, nandito kami sa lupain ng amo ko. Tinignan namin yung bahay niya, binuksan namin. Kasi ipapagawa niya, ibebenta niya. Yan yung negosyo niya. Parang real estate. Ayan. Kumukuha pala siya ng sample ng lupa. Ayan. Yan pala yung ano niya. So, nagpasama kasi. Ayan. Maganda ang panahon pero sobrang lamig pa din. Ayan. Kami sa kanyang mga doon sa lupain niya pa yan. Lawak na lupain niya. Ayan. Amo ko matanda. Ayan. Aray. Ayan. Lupain niya pa yun doon sa taas. Ayan, dito kami sa Glasgow. Yan yung bahay niya. Kailangan nang ipaayos ng maaga para mabenta. Ayan. Sana kagaya sa Pilipinas, no, naghalaga ng two hundred, may tatlong kwarto ka na. Sana ganun. two hundred K. Sa kanila kasi two hundred K, meron ng tatlong kwarto. Ito naghahalaga ng kalahating milyon. Pagbenta sa pera nila. Ayan. Dito po ako ngayon sa lugar. Asan na yung amo ko? Hala. Ah, nandun sa kabila, sa loob. Mga damo. Kumukuha ng sample ng lupa. Ayan. Ang ganda ng panahon ngayon mga langga. Maaraw pero sobrang lamig pa din. Pero okay lang. Kasi parte ng trabaho ko to eh. Samahan ko lang yung amo ko. Ayun pala yung amo ko doon. Ayan, nagtitest siya doon sa lupa. Ayan. Yung anak niya kasi wala nang pakialam sa kanya. Ayan, samahan ko na daw siya. Punta kami doon sa bakante niyang lote. Uy, lamig na, nanigas na yung kamay ko. Tumulo pa yung sipon sa lamig. <laughs> Kaya tayo. <laughs> Mm-hmm.
Ayan, ito pala yung kulungan ng mga ano. Ayan yung mga ano, mga gamit na nandito nakatambak, hindi na ginagamit. Ayan. Pero kulungan ng ano to, kulungan ng mga tupa. Ayan. Eh, ang history nito, ito daw yung bahay nila noon. Nung bata pa siya. Ito daw yung bahay nila noon. Nung nabubuhay pa yung magulang niya. Tapos dito daw talaga sila tumira noon. Kasi nung unang panahon, hindi pa naman uso ang mga ano, mga renovation dito. Ito yung bahay nila noon. Ayan. Ngayon ginawa ng kulungan ng mga tupa. Eh, ito yung bahay nila noon. Ano kayang mga nakatambak? Ay, may mga nakatambak. Ayan. Mga nakatambak yan sa kabilang bahay niya. Ngayon, bakante na to. Ito matanda na to. Maraming lupain to. <clears throat> Ayan. Kaya, yung anak niya kasi wala nang pakialam sa kanya. Doon na nakatira sa Australia. Nag-asawa. Tanaw-tanaw na lang siya sa lupain niya. <laughs> Ako ganito. Di baling wala akong mga kayamanan. Basta kasama ko lang pamilya ko, masaya na ako. Alam mo naman tayo mga Pinoy, makakain lang tayo sa tatlong beses sa isang araw, masaya na tayo. Diba? Sabi ko nga sa kanya, bakit hindi pa niya ibebenta? Sabi niya, kailangan daw niyang patayuan ng bahay at ibenta. Kaya yun. Sabi ko, minana mo pa ba to sa mga magulang mo? Minana pa daw niya sa magulang niya. twenty hektaryas ang minana niya. Kaya yung mga kamag-anak ng magulang niya, naghahabol sa lupain niya. So hindi naman daw pwedeng habulin kasi buhay pa naman daw siya. Yun ang sabi niya. Ah, kailangan habang nabubuhay daw siya, asikasuhin mo na yung mga lupa niya. Patayuan niya na ng bahay at ibenta. Tapos saka para wala na daw mapakinabangan yung mga kamag-anak niya. Ayan, pumasok siya doon sa mga ano, mga mga tools na kailanganin sa pag-ayos ng bahay. Puro ano kasi yun, stock, parang stock room ang tawag. Nandun lahat yun.
Ay, nandun siya sa loob. Ayoko na pumasok doon. Dito na lang tayo mag, ano, mag-vlog-vlog. Ayan. Sobrang lamig. Pero ang ano, ang ganda ng araw. Maganda lang dito pag summer. Kasi makapunta ka sa tabing dagat, maglakad-lakad. Diba? Ayan oh. Mga semento nakatambak. Ayan. Ayan mga langga, maraming maraming salamat. Ako'y dito, hanggang dito na lang yung aking video. Ayan, thank you so much sa inyong mga suporta. Maraming maraming salamat po sa iyong panood sa walang sawang pagsuporta sa aking channel. Thank you so much everything. Ayan, maraming maraming salamat po. Bye mga langga.